Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may bayan ng Candelaria at ating aalamin kung saan po may masarap na kainan dito sa bayan ng Candelaria. Halika, samahan niyo ako sa biyahe ko. Ano mga marirekomenda mong kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Hechos po.
Hechos, ano ba?
Yung isawan po.
Isawan. Ah, dito sa may Amamang Kubo. Oo, yun, malupit doon. Sir, shoutout. Baka may gusto mo i- may shoutout ka.
Wala po.
Baka sa shoutout. Okay, salamat sir. Ha. Biyahe ni bro, sir. Biyahe ni bro. Ah, Sir, ano marirekomenda yung kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Hechos, number one.
Hechos, ano pa sir?
Tsaka Amangs daw.
Amangs.
Tsaka Jollibee.
Jollibee. Ikaw sir, ano marirekomenda mo?
Ano po? Sa Dark Corner Cafe po.
Dark Corner Cafe. Oh, masarap doon ang kape nila.
Tama. Sabay Brulip at First.
Yun. Sa shoutout sir, baka may shout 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 shoutout sir.
Shoutout sa nanay ko dyan. Love you.
Yun. Ikaw sir, shoutout.
Shoutout po sa ano, mga tropa ko.
Yun. Okay, salamat.
Salamat po,
Thank you. Thank you. Sir, ano marirekomenda yung kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Ah, dun po sa Basibi, Kapa, tsaka ano ba isa?
Ano?
Yung sa Dash po.
Dash.
Yun. Ikaw sir, ikaw marirekomenda mo.
Yun po, yung mga kapean po sa may Pat Cup po. Yun lang.
Ano pa?
Tsaka yung ano, romantic baboy ba yun?
Yun, romantic baboy. Okay, shoutout sir, baka may shoutout kayo.
Shoutout nga pala kay Tres na kaibigan ko nasa may arcade. Pumunta namin school, babalikan namin kay John.
Sir, shoutout. Shoutout.
Shoutout din po kay Trust. Ano po yung kupal po yun.
Alright, salamat po sir. Ha?
Salamat po.
Salamat.
Kuya.
Anong marirekomenda mong kainan dito sa bayan ng Candelaria? Mga kainan, yung mga nakakainan mong alam mong marirekomenda mo.
Ah, yung ano po, yung firms tapos yung dito sa dive.
Ah, Kirms, Kirms dito sa loob ng ano, no?
Ah, po.
Eh, masarap yan. Dito ko na yan.
Masarap po doon. Tapos po sa yung sa diversion po, yung mag Bate.
Ah, magbate, oo, yung kapehan doon. Oo. Yun. Okay. Alin po, sir?
Kwato.
Ah, Kwatogs. Okay, Kwatogs. Okay, sir, shoutout. Baka may shoutout ka.
Ah, shoutout po kay ano, kay Eliza Janine.
Yun. Thank you, sir. Thank you. Yun. Ay. Bisaya, Bisaya, Bisaya.
Opo, sir.
Daghang salamat. Daghang salamat.
Salamat, sir.
Sir, ang mga kainan dito sa Candelaria, kahit isa lang, baka may alam kang kainan dito sa Candelaria. Kahit isa lang.
Hindi, ang ang tawag dito?
Saan po?
Labarida ba yun?
Yun, Labarida, alright.
Yeah, sir, dito sir, sa Candelaria area, Labarida po.
Oo. Labarida, yung pizza nila, masarap.
Pasyal lang kayo sir, napakasarap po ng mga ah, pagkain sa kanila. At the same time sir, pasyal po kayo kay FC Home Candelaria, bagong-bago lang po kaming store.
Yun, right.
Pero isa po kami sa pinaka-the best kuha na ng mga appliances.
Yun.
Kami po ang may pinakamayaman na ah, na financing po. Pasyal lang kayo ma'am, one valid ID with one cellphone po. Pwede nyo na madala yung mga appliances ninyo.
Yun, alright.
Good morning
Sir, shoutout pa, baka sa yung mga kung sino man na gusto mo i-shoutout.
Ah, shout out po sa asawa ko si Alice ah, Bermudez. Ingat kayo dyan lagi pagaling sa mga anak ko po. At the same time ako sa family ko. Wala nang jowa. Ba't yun?
<laughs> Sir, ano marirekomenda mong kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Mm.
Pasibi po.
Yun, sa may food park yan, malapit sa simbahan.
Ayan. Opo, sir.
Bukod doon, sir, baka may alam ka pang ibang kainan.
Ah, ano ba pong meron dito? Labarida. Labarida, sir.
La Barida.
Ayan, abo.
Shoutout, sir, baka may shoutout ka.
Ah, shoutout ko lang yung pamilya ko. Ayan.
Yun. Nasa...
Tsaka yung mga kasama ko dito sa FC.
Alright. Okay.
Dito na kayo mamili.
Yun. Thank you, thank you.
Binabati ko po yung mga kaibigan ko dito sa FC Home. Kung naghahanap po kayo ng mga murang appliances, installment, cash, credit card, punta lang po kayo dito sa FC Home Center.
Oh.
Yun po.
Yun.
Salamat po.
Kainan, sir, wala ka alam na kainan dito sa Candelaria?
Ah, meron po, meron po tayo dito sa may Candelaria sa bayan, sa may Labak Uno. Hanapin niyo lang po yung Echos.
Ah, oo. Echos, yes, panalo doon.
Kung ah, the best na sisig ang hanap niyo, punta lang po kayo doon.
Masarap doon. Oo. Mura pa doon, mura pa.
Mura po ako.
Yun. Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you. Eh, sir, anong marirekomenda mong kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Ah, Julis Sisigan dito sa Malabanban Norte.
Yun. Yun, nice. Shout out, sir. Shout out.
Shout out sa taga mga kasama ko dyan sa FC Home.
Yun. Loved ones.
Ah, sa mga gustong bumili ng appliances, furniture, cellphone, dito na lang kayo malapit sa FC Home, Candelaria. Hanapin niyo na lang si Luis. Shout out sa asawa ko, Rhea Rose!
Yun.
I love you!
Sir, anong marirekomenda mong kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Ah, dito sir, masarap po mga pwede mga pambarkada, pampamilya dito po sa Kerms sa Candelaria po.
Mhm.
Ah, napakasarap po doon ng mga ano nila, ah, buffalo wings, mga Opo, Kerms po.
Oo. Kirms, di ba? Kirms? Ay, yung burger, di ba meron dito sa may Walter Mart din? Natikman ko burger nila.
Opo, meron po sila ding branch dito sa may ano, sa may Santa Catalina, opo.
Papunta San Juan. Ayun, doon. Oo.
Sarap po doon. Punta po kayo doon.
Yun. Ano pa, sir, bukod doon sa Kirms?
At um, dito po sa bahay ni Kuya, sa Masinsor po.
Meron ka pang ibang... Yun.
Sarap doon pumunta.
Diversion din.
Opo, Diversion Road po 'yon.
Diversion din. Okay.
At ano po, um, visit po kayo din dito sa FC Home Center Candelaria.
Yun.
Um, madami po dito appliances. Um, available po dito yung mga um, TV po natin, ah, washing, dryer, TV, ah, TV rep.
Mhm.
Madami po, furniture po.
Siyempre, marami kayong promo, di ba?
Ah, madami sir.
Ayun.
May mga buy one take one po tayo dito, tsaka mga bundle promo po.
Yun.
Um, visit lang po kayo dito, hanapin niyo po ako.
Ayun, okay.
I'm Ren from FC Home Center Candelaria, Eureka Appliances.
Yun, nice. Shout out, sir, sa ano?
Shout out po sa jowa ko, si Jennifer.
Jowa mo. Yun, nasa... Nasaan siya, sir? Nasaan? Nasaan siya? Nasaan?
Ah, tatrabaho po dito sa ano po, um, sa bayan po.
Yun. Yung mga may utang sa'yo, wala naman.
Ay, wala po.
Wala naman, okay.
Mabait po.
Sir, anong marirekomenda mong kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Ah, marirecommend ako po ng kainan dito ay yung Matibag po.
Yun.
Matibag, Matibag 83 dito po sa Pahinga.
Sa may pahinga.
Norte, ah, sa Pahinga.
Ano pong natikman niyo doon, sir, na masarap?
Ay yung mga goto po nila, masarap po yung mga goto nila at saka yung mga lutong pambahay talaga po.
Yun. Shout out, sir.
Kare-kare.
Shout out.
Shoutout po sa FC Home Candelaria.
Yun. Sa yung ah, mahal, siyempre.
Ah, Sa aking asawa po na si Darlene Joy Benitez.
Yun.
Shoutout po.
Nice.
Salamat po.
Ma'am, ano po, ah, ano pong ma-recommend nyo na kainan dito sa bayan ng Candelaria?
At syempre po, kung mga pambarkada po ang hanap natin, nandiyan po ang Samgyupsal Season na matatagpuan po sa Diversion Road, Candelaria, Quezon.
Yun.
Shoutout po sa Tonic Digital Bank dito po sa FC Home Center, Candelaria!
Yun. Nice.